Hi guys! Ay, parang parehas tayo ng damit. We're going out to buy something. What are we going to buy?
Pancit Canton.
Pancit Canton. All-time favorite merienda.
Oh my God.
Anong favorite flavor nyo? Ng
Kami kalamansi, guys.
kalamansi. Si Daddy ay, alam mo kay Daddy?
Maanghang.
Maanghang? No.
Or yung yellow.
No.
Ano?
Yung sweet and spicy. Tatago. Si Kuya JR ba yun? So tara guys. Let's eat. Let's get something for merienda.
Pag, hindi pa ako nagtutoothbrush kasi. Naligo na ako kasi gusto mo pa yung toothbrush ko.
Binaba niya kasi yung toothbrush niya.
So, bago ako mag-toothbrush, kakain lang ako muna ng pancit canton.
Yeah. Para ma-enjoy mo muna yung pancit canton.
Kasi kung mag-toothbrush ako, hindi, wala lasa.
Matabang. Pangit or pangit lasa.
Yeah. This is a little weird right now.
Dahil,
There's something sign.
ano?
There's sign.
There's a sign. Baka Uy, mukhang natuloy na ang paggawa ng street dito.
Sorry for the...
Ay, ng drainage. So, be right back, guys.
Oh my God.
May pancit canton po, Nay. Dalawa pong chili mansi. Tsaka tatlo pong kalamansi. May gusto kang tinapay?
Wala yung ano color red.
Magkano po? Ay, ano po pala? Ano po to, sweet and spicy? Dalawang sweet and spicy po.
Mami, gusto ko color.
Sorry po, ha? Inuubo ko eh.
Mami, gusto ko fudgy bar.
Tsaka isa, ay, wait lang. Tignan muna natin kung magkano. 90. Tsaka isang, magkano po yung fudgy bar? Ay, kulang. <laughs> Sige na lang po. Kulang, 100 lang dala ni ma'am. Thank you po.
Ano?
Ano, utang po, bayad later.
<laughs> Pero yung later naging ano, tomorrow.
Ngayon, hindi. Pwede pa tomorrow na.
<laughs>
Pwede po bayad tomorrow. Kulang po kami 3 pesos.
Tapos ganito na kalahaba yung ano yung auto. Kasi haba na ng mundo.
Buti na lang di ko naranasan yun. Thank you, Lord.
Bakit may tindahan ba kayo dati?
Hmm?
May tindahan kayo dati?
Hindi ako nangungutang sa tindahan.
Bakit nahiya ka?
Blessing yan. Hindi. Kasi may enough na pambayad. Diba?
Oh my God, may doggy. Guys, tulungan niyo kami.
Mm-mm.
Kaya namuntikan na ako habulin.
Nangahabol ba yan?
Ano po yata?
Sana hindi niya tayo habulin.
<laughs> Friends tayo, di ba?
Ito. Ito sa kabila.
Okay, friends tayo, di ba?
Ay, nakapasok na sa loob yung doggy. So init. So bright.
Baliktad ng araw, guys.
<clears throat> Kinang na kinang naman yung mukha natin, guys. <laughs>
Grabe, tapos mag-beach na naman tayo tomorrow.
Oo nga eh.
<laughs>
Mamantostado na naman ang fez, lalo na yan.
Pero normal, guys.
<laughs> So, let's go and cook.
We're in our home na.
Okay.
Bye, guys!
Mwah!